Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, mahal naming Ina, ang iyong pananampalataya sa Diyos ay palaging tumatanaw sa liwanag ng tagumpay ng Diyos. Alam mong hindi kailanman magagapi ng kasalanan ang awa ng Diyos, na kahit ang kahinaan ng Diyos ay hindi kayang talunin ng pinakamalakas na kasalanan ng tao. Ipanalangin mo kaming mga makasalanan upang manalig sa tuwina at hangaring lagi na ang Diyos ang panigan at hayaang Siya ang magtagumpay sa aming buhay. Maging katulad mo nawa kami aming ina na laging nabubuhay para kay Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.